Yan lang huli ko mga ka-idol. Kunti lang ay. Maano na, ma maalon, saka maano. Hmm. Maalon, saka makuan. Maano yung dagat, malubog, lubog ba yung malabo. Yan yung huli ko. Yan lang oh.
For today's video mga idol, at dito na naman tayo. Mamamana na naman tayo sa gabi o mag night fishing. So ito, unang dive natin, meron tayong nakitang danggit. Ayan, pinana natin, tusok, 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 tusok. Ayan, good size na dito mga idol. Masarap rin ito sa pagtinula. Lalo paglagyan mo ng tanglad ay talaga naman napakasarap nito. At dito guys, may nakita akong bakan mga idol. Ayan, tinutukan ko. Ayan, para matamaan. Ay, naku sablay. Sus, bawag ata yung pana ko mga idol. Mabalik ko siguro. Papalitan ko to bukas. At dito guys, akala ko hindi ko siya tinamaan. Eh, tinamaan ko pala siya. Ayan oh, nagpahinga lang siya. Nahilo pala siya guys. Tinamaan siya sa ulo. Kaya pala sumibat. Ayan guys, dinakma ko lang yan mga idol. Diring dapita mga idol, ay may nakita ko may sungay na isda. Ayan, dinakma ko. Ayaw magpadakma. Hmm, dahuli ka. Ayan tuloy. Huwag ka na kasing malikot. At dito guys, may bandang unahan lang din. Ay may nakita ko ditong bakan din. Ayan, malaki-laki na rin siya guys. Hmm, da, tusok rin. Tingnan niyo itong isda na to guys. Guys, napakagaling magtago. Tingnan niyo. Sinusundan, habang sinusundan ko siya, tingnan niyo, nagtatago siya sa buhangin, no? Oh, tingnan niyo, ang galing, oh. Oh, oh, oh. Ayun, oh, parang nawala. Pero paano ako dyan, kaso sa may tagiliran lang. Ayan, oh. Nakawala guys, ay sayang. Sigurado, pangtulan sana yun. At dito guys, sa may bandang unahan ulit, ito may nakita naman akong may sunga dyan nga isda. Ito may huli pa akong isang danggit na sa taas ng aking pana. Ayan, medyo nahirapan ako mga idol kasi ang hirap niyan hawiran yung danggit kasi nakakatunok yan, nakakala ng ano, yung tunok yan, masakit, mahapdi sa ilok. Dito guys, may bandang unahan lang din, ayan, may danggit na tutulog. Ayan, gigisingin natin guys mga idol. Ayan, oh, da, tusok, kirig-kirig ka lagi. Masarap na ito mga idol, pang tinula, siguradong sarap na sarap ng higop ng sabaw mo nito mga idol. At dito mga idol, ay may nakita akong kinason. Dito mas marami dito sa amin yan mga idol. At dito mga idol, pinahirapan ako sa kalisod itong isda na to. Tingnan nyo, oh, pinahabol-habol pa ako. Ay huminto siya dyan sa may bandang butas. Ay sigurado, tatamaan ka ngayon sa akin. Hmm, da. Hmm, huwag ka na kasing lumayo pa. Kitang-kita na kita. Isa nga pala itong danggit mga idol. Maganda na rin to, good size na rin, malaki na rin. Masarap na rin to sa pantinula, di kaya pansigang o pangpaksiw. Sigurado sa idol, masarap talaga ito. At dito mga idol, may nakasandal. Akala niya siguro hindi ko siya nakikita. Ah, datos. So, Dito mga lods ay may natutulog. Gigisingin natin to sa dakma mga idol. At tingnan nyo, tulog na tulog siya. Wala siyang kamalay-malay. Hmm, huli. Yan, huwag natin panain mga idol kasi sayang yung kanyang aligi. Mataba ata to sigurado. Matik na. Mahal pa naman to mga idol, yung kilo nito sa Manila. Ganito kalalaki. Napakamahal nito mga idol. Kaya masarap to sa panggata. Diring dapita mga lods. Nagkapana tayo ng sulit-sulit oh. Yan, medyo malaki na rin siya. Kala ko hindi ko siya tatamaan. Ay pa. Oh, ito mga lods, sino ang gustong kumain nito? Kukunin ko to. P M lang kayo sa akin. Napakalalaki nito dito mga idol. Marami dito sa amin. Kung tatawagin na namin ito mga idol ay isa itong butite na pagka tinamaan mo lumulobo siya. At dito mga idol may pusit. Ah, tusok sigurado. Pagdating ko nga dito sa may unahan mga idol, medyo malilim-lalim to. Nasa mga anim na di pa zero mga idol. Kaya sinisid ko na. At yun, nakita ko nga dito may malaking pata. Pata yung tawagin na dito mo sa amin mga idol, yung nasa loud. So yun, nakasandal sa sa gilid. Ayan, oh. Ayan, mm, da, tusok. Kala mo hindi ka mahuhuli ha. Tingnan niyo mga lods, tingnan niyo, may nakasandal na dalawang isda dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, mamimili ka na lang kung saan ang tatargetin mo dyan, oh. Mm, da, tusok. Sigurado, pang tinula ka na ngayon. Dito sa amin mga lods, ay hindi ganong kalakihan mga isda rito. Hindi katulad doon sa ibang lugar na malalaki yung mga isda. Basta ang sa akin lang mga idol ay meron na akong pantula, may pangulam na ako, libre na ulam, hindi na kailangan bilhin sa tindahan o di kaya sa manglabasero. So ito mga idol, libre-libre, basta magsipag ka lang ay may ulam ka na. O dito mga lods, ay tingnan na naman. Dito titingnan natin, oh, may nakasandal na dalawang isda. Ayan, oh, may isa nagtatago pa. Mm, da, huli ka ngayon. Oh, huwag ka nang malikot. Natusok ka na. Ayan, oh. Dito mga idol, may nakita akong sisi dito, kung tawagin sa amin. Ayan, sarap din yung pantula mga idol. At dito mga lods, ayun, may nakasandal, ah. Sigurado, tusok na tusok yan. Ang huwag ka na kasing magpumiglas. Tusok na tusok ka na eh. Pang tinula ka na rin mamaya, pandagdag. May baka na po na nakitaan mga idol, oh. Tingnan nyo, oh, oh, tulog-tulog, ah, sigurado, tusok. Iyan, huli ka tuloy. Hindi rin na pong dapita mga idol, nakita na po kinason dire, nindot po ni Pantinuwa, oh. Masarap dito sa Pantinuwa mga idol. So yan, kakarga na natin kasi sayang din yon.
Ug ngani mga idol, may natuog nga sunugan oh. Perti dyan dyan tuga oh, oh, oh. Mm, da. Naoga dyan si idol, natunga-tunga na ito. Perti dyan hantiran ninyo mga idol. Mm, da, tuhog na tuhog. Sigurado na pod ni pang tinuwa na pod niya. Sagulan og kana ang ganas, di kani kalamunggay, ah, matik na. Ug diri mga lods, ah, wala na ako magsayang dayon oh, ato nang gidublado para isang tungahan lang oh. Ayan. Huling-huli talaga, tusok na tusok kasi natutulog ka kasi yan tuloy. Huling-huli ka. Huwag ka kasing matulog para hindi ka matusok.
Hmm, naragkuha na guys oh. Ha?
Prudent knight cannot fulfill her duty as queen of